Ay, pagkasakit na, dulas ng daan ay. Tol! <coughs> Pauwi na po tayo. Mag, uh, papacheck up lang ako mga kaisan, inuubo. <coughs> Tol! O tol! Woo! O tol, pauwi na ba kayo? Tol, pauwi na ba kayo? Nalaglag sa pailog. Yan ang pagkadulas.
Ako ka sa
Dali. May lubid ka ba din? Pabatak na utol.
nalaglag ba? Pauwi na rin kami.
Tara utol.
Nagbibis lang.
Nalaglag ay. Mga kaisan, pag po kayo pupunta dito sa amin, ingat po kayo.
Oh, tol.
Nadali pa yung paa ko.
Nasaan?
Pagkasakit ay.
Sang ilog.
Dun.
May di ka na naipit ba?
Mm.
Pagkadusundaan mo.
Tawagan mo nga si Utol. Tol. <coughs> Tol. May lubid ka ba? Pa Pahiram daw ako. Yan ang pagkadulas utol. Diyan. Yan ang inaksan, pinag-aksidente ng tamlungin.
Ay, andun ka din yan.
Ha?
Andun ka din ako, kalalim. Diretso ko ba?
Diretso nga ay. Piniprino ko ay dire-diretso pagkalumot. Ha?
Oo. Andun pa ron.
Nalaglag nga. Yan dulas. Diretso ay. Diretso.
Alin?
Yan ang dulas.
May hindi ka na tama-tama ko tol.
Ano yung mga utol yung motor mo? Tol.
Aba.
Patakin mo daw utol ang motor mo, batak. Kaya kaya.
Angat lang ano tol.
Ha?
Angat lang. May dinadala ang ano, tangke.
Yan sakit ka ng paa ko.
Hindi naman ano, na, naipit.
Ha?
Naipit ano.
<coughs> Yun, pagkadulas doon.
Diretso ko, diretso.
Diretso nga ay.
<laughs>
Utol usong daw.
Ay, kung kinakabog doon sa kabila.
Tanga sisirain pa.
Ah, baka gawad. Kaya doon sa gawad.
Yan. Hindi kaya nadala yung tangke ko.
Yung, ah.
Hindi naman.
Hindi malayo, yung ano lang, yung tambutso.
Lumusot ka din eh.
Oo. Pag preno ko yun doon, simula doon, ah, pagkatudo ito yun.
Yan ay nakatigil ng gulong.
Ha?
Oo nga, naanod.
Nakatigil na.
Oo nga. Utol oh. Paano ba?
Saan pa, tol?
Hindi.
Hindi anod, naanod ang gulong.
Bubuhatin na nga naman.
Oo.
Hindi pa pa riyan, tol.
Eh, cambio mo nga daw. Tara. Ah, ba?
Hindi naanod ang gulong, anod. Ito no. Dali, aba.
Aba, walang Diyo.
Eh, eh.
O, kaya ba utol? Yeah.
Hindi, ari lang, ari, ari, huli.
Sige, sige. Yan mo daw, quiz.
Sige, sige.
Buhay mo daw.
Hindi, di, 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 diretso ko dyan.
Naabala pa si Kuya Unti.
Hindi, nasanay na hindi. Ay.
Ayos lang, Kuya Unti.
Ay.
Ay na yung buhayin mo. At angat namin dyan.
Ah, teka, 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 teka.
Unti, buhay mo nga.
At ari, para gumaod yun.
Pangat, pangat.
Di ka tol. Pare. Ito, ito, kalawa, kalawa pa ito.
Sumakay ka, sakay.
Sakay utol.
Kaya kaya.
Yan, yan. Hindi, hindi. Kalawa pa ito,
Aba, paa mo kuya unti.
Pa, pa.
Aba.
Yan.
Walang Diyo.
Pupunta sa tambutso.
Bubutasin.
Yan, ang sakit ng paa ko napaipit ay. Aba, pagkakadulas din eh, utol. Simula din eh, oh.
Hindi naman. Masama lang yung biglang ano.
Ari. Kailangan ari mabalaas. Clorox ano kuya? Utol, mako Clorox ito.
Ay, yung ganyan. Paglubong ano.
Spray na may Clorox.
Boss, hindi full boss.
Hindi, sasabugan lang.
Powder.
Para ka nag-aabono.
Pwede ko yung spray.
Powder lang ah.
Powder lang.
Ay, yung buo, yung binibigyan namin buo.
Boy, bandaro ka no.
Nasabog. Patay.
Yari kaya agawad.
Kaya,
Salamat kuya Unti ha. Kagawad, thank you. Walang Diyo.
Ay, pwede nga doon.
<coughs> Ay, ang pagka pagkaka-nervyos ko ay eh.
Naanod ang ano, ang gulong kung anod.
Hindi kayo utol, naplat mo daw ang ilalim utol. Tema daw ang ilalim.
Yung nga yung una, ang mati ang una.
Sabugan lang isa, utol.
Ha?
Sabugan lang is.
Ay.
Hindi.
Ito yung ilalim ng gear.
Takagawad, thank you.
Hindi bang.
Ay, hindi.
Tema daw tambot si utol.
Hindi na yung rim.
Hindi naman. Hindi naman. Kaya wala mabuhay ano.
Ha?
Kaya mabuhay.
Ah, ayaw.
Kaya.
Baka pati ito.
Ay, ay, ano mo utol dito?
Para ba yung
Parang grounded siguro.
Ground dyan.
Parang grounded na.
At hundred na nga.
Ground dyan.
Oo.
Parang sa ano yun. Ganyan, ganyan.
Buti hindi ako humampas dun utol ah.
Ay, kung ginadali dun ay yari kapilay.
Ah, mga kaisan, pauwi na po tayo. At ah, magpapacheck up naman po. <coughs> Ito ang problema ko mga kaisan pag ano, pag uh, ganito ang panahon. Ubo. Medyo nahihilo. Kaya, yan. <coughs> Papacheck up muna. Tapos ay diretso po pagpapahilot. Masakit po ang likod. Papahilot po. Doon sa Lucena. Sa Vibe Massage. Ma ano, maraming ano tawag doon. Maraming ano ang aking likod, lamig. Hilot lang ang katapat nito, mga kaisan. <coughs> ah, ah, magkakadulas-dulas ang daan eh, eh. Kaya ang hirap pong pumrino. Ay, go. Aba. Yan, yung mga pupunta po dito sa amin, wag po muna. Yan, ang dulas po ng daan. Ah, delikado. Oh. Naanod. Naanod po ay.
Lagi nilang nakikita sa comment. Kainsan, ano yung pulang o yan? Gumamela po ito. Kaya mga kaisan, oh, gumamela po yan. Yung nakikita niyo sa daan ba? Pag po ako nabiyahe. Yan. Sinautol po. Tol. Yan. Gumamela po yan. Nakikita lagi sa, nakikita ko sa comment. Ay, kainsan, ano yung pulang yun? Gumamela po. Yan ay ginagawang palubo ah. Nung kami po ay <coughs> bata. Bata pa. Saan? Aba, na ano ako ay nadali ako doon sa kanto.
Pagkadulas nga.
Oo, ah, pagkakadulas.
Nagiwang ang motor.
Oo, kailangan ay primera, walang preno kuya. Ah, huwag mo na ipipreno sa madulas, nadali ako doon ay.
Oo.
Ingat kuya, lalo pag single. Yan ang pagkadulas. Para likod ng palaos. <coughs> Yan, lalo po yung ganari oh. Naka-primera na po. Yan. Ay, huwag kang pipreno, anod. Ay, pag nagsingka lang ka doon, oh, nakakatakot. Hmm. Abot pa siguro mga kaisan, alas kwatro po. Alas kwatro ng hapon, abot pa. Pagpapacheck up. <coughs> Ang lamig naman, ay ama. Eh, eh. Parang may snow dito sa amin. Ama. Kalamig. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.